Yung mga kamatik, ito mga kamatik, bunga mga kamatik. Kung di yun alam mga kamatik, ito mga kamatik ay ligaw na halaman, pero itong bunga na to kinakain. Yan mga kamatik, kinakain yan. Alam niyo ba kung saan hinahalo ito mga kamatik? Mga ganitong bunga. Hinahalo ito mga kamatik sa ano, salad. Sa mayayaman mo lang makikita ito mga kamatik. Ang lasa nito mga kamatik ay parang pipino. Ito yung ligaw na pipino na maliit mga kamatik. Yan mga kamatik, marami sa ano yan, bayan, sa Marikina. Pero hindi nila alam kung anong klase mga kamatik. Ito pa mga kamatik, marami pa ako dito bunga na ipapakita sa inyo mga kamatik. Hindi rin nila alam mga kamatik kung kinakain ito o hindi. Pero ito mga kamatik, hinahalo to sa salad. Ang pagkakinain mo to, lasang pipino lang to mga kamatik. Yan. Ang pagkakaalam ko dito mga kamatik, ang kilo nito two hundred. Kasi sobrang liit siya mga kamatik. Konti pa lang nakakaalam na ito mga kamatik. Ito tatawag dito pipinong maliit na ligaw mga kamatik. Na hinahalo sa salad. Masarap to pagka nandun sa salad to mga kamatik. Kung napapansin nyo, mayroon kayo na pa nakita sa salad na ganito to, ganito klase na bunga, ito na yon. Yan mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung ganitong klaseng bunga mga kamatik. Na yung klaseng bunga na yan mga kamatik ay kinakain to. Hinahalo sa salad mga kamatik. Ito yung tatawag na local na pipino na maliit mga kamatik. Kung bibiyakin natin itong isa mga kamatik, ayan siya mga kamatik. Ayan. Yan mga kamatik, lasang pipino yan pagka kinain mo. Yung mga kamatik, chinel ko lang mga kamatik itong bunga na maliit na kinakain, lasang pipino. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.